Mga ano nga lang, aso. Napaganda ang Lawton Station. Ito yung wasak na bahay. Diba? Dami pala. Ayan. Ito malinis na naman. Ayan. May naglilinis naman pero talagang saka hindi na mapanghi. Ang lalaki nito mga bakal. Hindi pa siya naka, ano, naka-welding doon sa steel plates. Eh, doon naman tayo mag-update ng Pasig River Esplanade sa Quezon Bridge. Ito, nasa ano tayo ngayon? Plaza Miranda. Hmm, andun papuntang Carlos Palanca Street. Ito yung marker ng ano, ng Plaza Miranda. Hmm. Ayan, simbahan ng Quiapo. Hmm. Uh, nasira na rin yung mga ano, yung mga uh, tiles. Hmm. Ito. Hmm. Hmm. Papuntang Quezon Bridge. Wasak-wasak na rin. Mga ano, gate. Ayan. Yung Lacson Underpass. Dami rin mga nagtitinda. Ayan. Tayo. Kasi hindi dati malakaran dahil puno ng mga vendors. Ito. Ano, sira-sira yung bangketa. Masyado na luma yung mga ibang ano, mga daanan. Ayun. Ayan, nadadaanan na ng mga tao.
Hindi na sakop ng mga ano, mga vendors. Ito, nasa ano na tayo, Quezon Bridge. Yan, ang dami na rin lubak nitong Quezon Bridge. Sana mapaayos ng D P W H. Ang laki naman ng pondo nila eh. Yan. Ito, malinis na naman. Yan, may naglilinis naman pero talagang saka hindi na mapanghi. Talaga lang mayroong mga ano eh, mga homeless. Ilalim, ginagawang bahay. Paggabi yan, yan. Ayun, pinipinturahan pa pala to. Oh, pininturahan ng dilaw. Pero para mas gusto ko pa yung ano eh. Yung ano lang, kulay gray o black. Ayan. Pinturahan pala to. Ayan, oh. Wala na laging mga nakatambay. Ito na lang halos ang walang platform. Ayun, meron ng nakalagay na mga steel beams. Ang lalaki nyo. Ito mga kabayan, oh. Ito yung may nakausli pa, oh. Ayan. Tignan natin. Yun. Ah, mas, mas taas pa ang ano dito, clearance sa Quezon Bridge kaysa sa MacArthur Bridge. Ay, wala. Parehas din ng mga balustre. Tulad din ng sa second phase, first phase. Ang lalaki nito mga bakal. Hindi pa siya naka, ano, naka-welding doon sa steel plates. Hmm. Ah.
Um, yung mga palaman na yung
Mga balustre.
Ayun. Ay, wala pa.
Don, pasyalan mo.
Marami pang kailangang hakutin doon. Winner Park yan, oh. Ayun, may ano na pala, may palitada na. Dito rin pala pininturahan. Ba't kaya kulay dilaw? Ayun. Medyo mapanghi na lang. Yan, na wala na yung mga dumi. Mapanghi pa rin. Ito ay mahirap i-maintain. Ano kaya, natanggal na yung mga bahay doon. Baka sakali, mabawasan na yung mga dumi doon. Daan ulit natin to. Dami mga aso dito. Yo. Biyahe ano. Star Mall, Alabang, Calamba. Premium point to point bus. Calamba, Lawton. Calamba, Lawton, Manila. Saint Rose Transit. Saka, ano to?
Ah, ang laki nito. Nakakapanghinayang to. Ah, nandun ang ano, restrooms. Ali, nandun ang MacArthur Bridge. Ah, lawak pa. Yun ang mga na-relocate. Naalis na mga bahay. Yan. Ang lawak pa. Sabihin, mga bahay doon sa Gedli, sa may riverbanks. Pumasok dito sa ano, no, sa pinaka-terminal. Mga paglagay din ng mga bahay. Ay, lawak pa. Marami pang ano dito, kasyang mga bus. So, mga gagamitin to sa ano, sa footbridge na hindi na natapos. Dito pala mga nakalagay. Yung ano ng stasyon ng Lawton. Hindi siya ngayon nagagamit, nakasarado. Kaya pinipinturahan, naayos. May nakaabang na ano eh, na aso. Yan. Ito yung mga nagiba. Mga ano nga lang, aso. Ito. Napaganda ang Lawton Station. Yan. Ito yung wasak na bahay. Marami rin pala, no? Ah. Ito yung pinakapader na ano, yung terminal. Yan. Masok sila dito. Ayan, yung gumagawa. Dito tayo. Yan. Yun, ngayon lang ako nakapunta dito. Ito yung mga giniba.
Dami pala. Titingnan mo doon sa may MacArthur Bridge, kakaunti lang. Dami. Doon pa. Paano tayo ba? Dami pala, hanggang doon pa. Ayan. Ayun, lapad. Mga ano nga, six meters to eight meters ang lapad itong fourth phase. Ayan. Doon sa may Arroceros Forest Park, medyo maano, maliit. Yan na. Baka tayo dito. Baka bawal dito eh. Kaya hindi tayo pwedeng magtagal. Ayan. Sabi pa. Grabe. Ayun yung ginagawa dun eh. Punta ng MacArthur Bridge. Hindi, sa Quiapo. Naayos din. Grabe. Ang lapit lang nila sa ilog kaya ano eh. Itcha-itcha lang ng mga ano eh, mga basura. At sakali na mababawasan na yung mga basura sa may Pasig River. Ayan. Ah, yung mga nakatira dito na relocate na sa Naic, Cavite. Eh, iba dyan, babalik pa rin yan. Yan, mga gumagawa. Ano. Ah. Ang lapad nito pag napagsama na to. Esplanade saka to. Sama na rin natin tong flood control dito sa Carlos Palanca Street sa Quiapo, papuntang Ayala Bridge. Ito maayos na. Nalaparan na yung parkwalk. Yung ginagawa. Um, tingnan natin.
Yan. Ginagawang flood control. Sun Lane. Wala na yung mga nagtitinda dyan. Ayan. Oh. Hindi pala kailangan gumawa ng gumawa ng ano, no? Mga drainage na malalaki. Barado lang pala yung mga ibang drainage. Dahil meron ng ano yan eh. Meron ng drainage na sa ilalim ng sidewalk. Yung dalawa na yun niya. Yung daluyan ng tubig. Tingnan natin. Sige, lagpas na ng ano. Uh, high tower cold storage. Nandito na oh. Ayan. Ano, konti na lang, nasa ano na. Ayala Bridge na. Wasak ang asfalto. Ayan. Ayan, hindi na kaya magbabaha dito. Nandito oh. Walang gumagawa ngayon. Ayan. Ilang metro na lang oh, nasa ano na. Casal Street. Papuntang Ayala Bridge. Pinipinturahan pala yung ano dun, ah, yung barrier. Protection wall. Yan. Sinaayos yung building ng Piatti.